Kami, Sir Julius, magbantay gyud mi aning imong radyo sa matag adlaw, Masabado ug Domingo. Ug kuan mag-slice kani gyud tamong bantayan kanang orasa launa ug tama na alas dos.
Mhm.
<clears throat> May ataw mong klingawan ug simig paminaw ini bantay.
Mao ning radyo imong kuanan diri ka minaw.
Oo. Oo.
Moandar pa ka na? <laughs> Ha?
<laughs> Andar pa tao di. <laughs>
Ah, oh. Ah, sige sige mailhan man nimo na, no, madungog man nimo na inig kuan nimo, inig pa-andar nimo.
Oo. Oo.
So para mabal-an nato kung nagpaminaw gid ka. So unsa may ato ang mga pinaka kuan, pinaka hisgutan matag Sabado ug Domingo, unsa may pinaka topic na imong nadunggan kung masuta man nato ni kung nagpaminaw gid ka matag Sabado Domingo, sige.
Kanang mga balita, ano sagad akong mapaminawan, mga balita o kanang mga bangga sa ano sa mga daan.
Tama. Mhm, tama, sakto gyud oh.
Oh, kanang mga disgrasya sa mga daan, mga motor ko, ano mga motor.
Mhm.
Sagad akong makuanan.
So imuha gid nag nag nagiatang gid mo matag Sabado ug Domingo.
Oo.
Mhm. Kada alauna na automatic naka-ready na dayon ang inyong mga radyo dayon.
Oo, launa.
Mhm.
Oh, man sagad mo paminaw yun.
Mhm.
Kanang mag-slice mi, mao man trabaho slice.
Aha.
Oh.
So basig na kay gusto i-mention o i-shout out, sige, go ahead. Tagaan na to kuan ato ang suking tigpaminaw basig na kay gustong eh, i-shout out. Sige.
Sit out, sit out sa, sa mga ngana, sa mga ngan ni kuan ni Paulino.
Mm, kanang gusto nimo i-mention na imong duol sa dughan nimo.
Oh, uban man sa akong mga igsoon nga Paulino Canoy.
Kusgi kusgi kay para madungog gyud, sige.
Paulino Canoy, mao nagduma sa among barangay Sebago.
Barangay Kapitan.
Kapitan o nya din ning kuan sa nang amo din pagkuan way samok.
Oo. Mhm.
O way gubot, hapsay ra ang among palibot.
Mhm. Very good. Mo na importante din ha.
Oh. Oo.
Mhm.
Pero ang hinaot lang ta ba way maritisay kay lain sad ay paminaw man magsilingan ra.
Bitaw, oh. Bagay kanang marites no, di man na mawala, mao man gyud nay pinakauso karon, pero importante lang gyud dili lang gyud makaapekto sa matag usas.
Oo.
Mm.
Mayon ta hinaot lang ta gyud nga wala tay daot tay isig katawo ba.
Mhm. Mana na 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 na, na, na din ang daot day.
Kay lain sa kay paminaw. Ah, di naman gyud na mawa, Sir Julius.
Ah, ah sige lang og kasog na man gali nahitabo ni nana, i-report lang diri sa atoa kay ah, andaman ta motabang kung unsay ngayon natong mahimong maitabang dinha, no?
Okay. Oo.
Ah, sige, last na lang, last ko na lang ah Loy, no, unsa imuhang kuan ah paborito sa matag Sabado ug Domingo, unsa na programa gani?
Kuan kanang mga balita, sagad mga balita gyud kong paminaw, Sir Julius, Bantay Lansangan oh sa D R F X.
Bantay Lansangan. Oo, so basta-basta Sabado ug Domingo unsa imong ginaatangan dayon?
Kanang kuan <clears throat> kaning mga balita nga na oh kanang mga disgrasya sa mga kapalaran.
Mhm. Unsa na unsa na kuan, unsa na balita na may daghan balita?
Mga disgrasya sagad, ah, sagol-sagol lang ako ma- madunggan sa basta kay mga sa kuan mga balita.
Mao gyud oh. Unsa na programa, ang pinaka programa mo'y kuan, unsa na programa, unsa pangalan programa gani?
Sa kuan Bantay Lansangan.
Bantay Lansangan, oh. Unsa gani? Bantay Lansangan.
Oh, Aguilar.
Ah, Bantay Lansangan, oh. Sa kuan na siya sa D Y F X Radyo Agila.
Oh, D Y F X Aguilar, oh.
Oo. So basta Sabado, Domingo nagatang na dayon ka ng programa ng Bantay Lansangan.
Oo.
Ah, sige. So daghang salamat nimo, Loy, no, sa imuhang kanunay na pag ah, pagsuporta o kanunay nimo pagpaminaw sa ato ang programa sa Bantay Lansangan.
Oh, salamat ya, sir. Julius, maayong hapon.
Mhm. Kay ano, kay Attorney P B pod.
Yung Attorney P B.
Mm, Attorney P B Similia.
P B Sibilia.
Mm. Okay, sige.
Sige, salamat, sir Julius.
Ah, kay anak kaway. Ayos, ayos.